Good morning, guys! At napakaganda talaga ng araw ngayon. Nakikisama sa aming activity na gagawin ngayong araw. Nandito kami sa aming farm kasi nga maglalagay kami ng poste at barbed wire para meron na siyang sariling bakod. Kasi nga plan namin is tataniman ng mga halaman dito at saka puno na fruit-bearing trees ba.
Wala problema, sige, ay, takod lang lang. Kay ukson ta lang na karon niya. Itakod na bala, palpal bala. Ang linsa ta bala. Itakod lang bala, kay way na problema nga alambre karon sa sulod, bagyo ang kahoy eh.
At dito nga pala guys, sa katabi ng farm namin is merong mountain resort dito na itinayo. Nag-ooperate na sila. So bali itong part na to, yung katabi ng sa amin, is sa kanila pa.
Para, mas kuha na yun. Para mo na siya. Dalom na yung kupot mo.
Binili namin yung lupang ito kasi nga gusto namin is magiging retirement na namin sa huli, kung saan dito kami punta every weekend kasama yung mga bata. So at first, hindi talaga namin alam na ito is hillside talaga siya. Kasi dati masukal talaga siya, maraming mga kahoy, hindi ka talaga makakapasok sa loob. Kaya pinalinis siya, pinatanggal yung mga kahoy, at saka pinalagyan ng bakod. Alam mo yun, kasi pag tumatanda pala tayo, parang ako, nafe-feel ko na ganito na, na as yung age ko is nadadagdagan, alam mo yung parang gusto mo yung place na hindi maingay, malayo sa mga tao.
Tamnan din mga mangosteen.
Nag-order ko ligad online, ta pila to, ta anom bilog, patay man, duwa lang buhi
ya. Sa isa ko, nabuhi bala.
May buhi ko duwa.
Dagko na. Asa?
Sa diin niya gin-order?
Mindanao to halin.
Dapat bi, ginapadala na din nila ng ano mo.
Tiya, dako niya gin ano?
Ginapadala na nila naka daw ginputos lang gamay-gamay, daw dako pa gani inumol mo.
Hindi bayaw to, dragkul da sa kanatbo bantayan ng lupa. Sa Davao to halin da.
Dapat makadto ka gid didto kag mamakal. Ay, online mahal mo, ano, bakal ko lansones, ah. Patay, tatlo bilin.
Alam mo, dapat ang lansones niya, may harong sila. Kay nga kung butang ni tag-as na pag tingadlaw, nagkamatay. Tag-as nga na, iya sang bayaw ko kay nung dito, bala. Ang nakapamunga niya, pag tingadlaw, no, patay daw mo nagtaas
Hindi, kay ano bala nong, tam-an kainit. Ang may ara kami da sa balay, sa kapuno, pamunga, na ba bunga?
Patay gali kun ano.
Sa tam-an kainit, ang iya nga babaw nagkala, ano, ti galing kay lapit sa amon nga ginakan-an, ti ginabunyagan ni Tatay adlaw-adlaw.
Oo.
Kay kung hindi bunyagan, mapatay gid to sa.
Sa ibang lugar tiya.
Mainit do karon.
Ti namunga sa pagbunga, damo-damo ang problema kay, di ba, tapos sa ilinit nag-ulan.
Oo.
Ah, hinuros ang ulan, damo.
Pati sa mga amo na nga mga prutas, dapat dili mga prutas ni nga damo.
Harong sila bla, lapit sa harong. Na hindi maanan init.
Rambutan ay lansones.
Maskin, di ba mo tamaan gid man to kainit mo, dugay-dugay.
Lawig gid man to mo.
Dapat ginabunyagan gito saya.
Ah, kung tutanugon na dagko na. <laughs> Nalipay ka na dagko na, igo mo la.
Tigila mo guro bunyagan mo. Eh, bunyagan mo gito ya.
Ay.
Tamo nga amon mga rambutan, mga lansones gali ang amon.
Lansones.
Lansones, may isa bilog. Ang rambutan namon napatay itong iban nga lang bunyagan ni tatay la nahingagaw. Pero ang nahingagaw yan nabuhi eh.
Bato, pwede na, may bato.
Among avocado namong gani pang ano.
Pagwa mata na bad.
Kaya dito sa Nazaret kay balas-balas sa bayang.
Galayong ang avocado mo.
Kay mata na. Pero kung mga mo niyo nami.
Ipagwa ang buho yel, pagwa na lang ang buho yel, lihog yel. Ay pag oo pa kadto da yel.
Sige gani.
O sige, bayin na lang to yel, sala na to may di na to.
Amo to imo nga.
Kay may balan mo may purpose na ang
Puwisan mo pagit kay badi mando karon lawig di ba
Dala kami lansang ha, may ano niyo, may kabilya pagit.
buho. Nalipat lang ko pag ano mo, dala sang lansang.
Pagbaon niyo, pa ana ni. Paano ni sa?
Oo na pagwaada kay dra na isabit ang mga
Buo na.
Ay sigwa.
ano.
Din.
Ari.
Amo siya.
Pamo na.
Sige.
Kaya mo kami lansang. Kami kabilya. Ay tadlong sa atin lapit. Hindi sigwa.
Hindi mo ko. Next stranded to ikadua. Gusto na.
Hindi gwa daw.
So tao perfect ka dyan. May eskwela dyan ka ko na.
<laughs> Wala perfect yan oh.
Perfecto tao ko na.
Nasa mga duta dan niya magamay diferensya niya.
Dali na ba, lain di man ganito.
Ara gani dako nung ho. Tamo gyud pa ko dala na mo sa to ho, sala.
Kaya ano ginasang tagiya <laughs> kung kuan.
<laughs> Ini ang tagiyan naging patakos mo dahil ko gintakos kong dar eh.
Kayo mata na.
Di isang uli gin patakos ko eh.
Basta gid ba dalin dalam ba, ba da.
Wala ta sa ano.
Dali lang ya, tuli alam, puno.
Damo sa ano, sa reto nga parilokit ni ti Chuinot. Parilokit man kami, dako na kuha na, bawi na mo na.
Amo da.
<laughs>
Baba na tayo guys, sundin natin yung mga naglalagay ng mga poste. So itong side na to is pababa na talaga siya ng hill. Yung left side is pagmamayari ng mountain resort. So nilinis na nila kasi nga ang sabi ng may-ari sa akin dati, sabi niya gagawin daw niyang butterfly garden. Bongga, diba? Katabi ng farm ko is butterfly garden.
Sa real black i-upload sa YouTube yel. Basi amo pa lang niyel pagka million views tayel no. Meron dalom na ilaw. Basi may bulawan na yel.
Basi lang.
Tunga ta dayon nila. Kung diamond daw medyo nami kay mahal-mahal.
Buwan.
Ay, nato iway nakut-kutan
Dali lang. Ay, buwan. Dako gid tao de.
Ha?
Tao de, ko ito ko.
Yeah.
Dapat day tawuhan mo.
Patigayon ko di ko.
Kay kung di mo tawuhan, ubuson nila na ya.
Pero kung may kulok mali kadi nga butang kadi tawo nga pamilya mo lang yabla. Butang mo.
Tapos pag-gardenon mo siya.
Malis ka da bad.
Namin area ne.
Ang lubag yo bla pa sa dalim yo pagyan niya kwan. Nan, malis ka da bla nan.
Tamla
Na dibi.
Na.
naman lubi nong.
Di Garcia bla.
Ang kuan ni nang dwarf eh.
Dwarf oh.
Dengan ko.
Para maproduktuan, 4 ka tuig mamunga maproduktuan.
Ipasa na ding litson oy. Dading litson oy. Grabe tinuhog doy ba.
Di ah.
Lupok lapok na mga Ariel Kalitso na ay.
May price to sa ano mo? Sa mga taga-syudad gusto magbakal sa mga duta, mga muno.
Una ka bala parang ano?
Magkurinta-kurinta, ang kapya.
Tama man ba?
Oh, mayo gid yan kay uhaw na ta yan.
Ah.
Kuhaan ko lang tong tinapay, gro. Wait lang.
Kadarwa?
Eh, ano boy, higot anay bilog.
Bababa ako guys ng bundok para pupunta ako sa kabila. So medyo mahirap siya kasi nga medyo slope talaga siya, kaya dahan-dahan lang yung pagbaba ko, baka ma-slide kasi nga ako. So eto, this part is marami na siyang pandan, ibig sabihin maraming tubig. Daanan pala siya ng tubig.
Basa gali di. Ang damo tubig ano, no?
Ha?
Businganan may ginagawaan ng tubig di.
Tuburan man ta doon guro ay pagkatubigan.
May <clears throat> tuburan na di guro yan.
Ha?
May tuburan na di guro. Kaya basa. Hindi makita di mo na.
Ami eh.
Kaya ano yung bal ni ano tani. Sabi ko stop na di okay mo on tani ano yan.
Nga.
Ang fish pond.
Pwede.
Mo on fish pond.
Ah, puno yun na, may tao gid ay.
Eh.
Sorry he, may kuan.
At eto na nga, nakatawid na nga ako sa kabila. So, sa kabilang side sila. So, bali part pa ito ng nabili kong lupa, yung mga mangga. Marami talaga siyang puno ng mangga at saka malalaki na talaga siya. So, nakita niyo yan. Ang ganda niya sa ilalim kasi nga magandang hangin kasi malalaki na yung mga puno. So, ayan, busy-busy talaga sila sa paglalagay ng mga poste. Ang hirap talaga kasi nga ito pababa na siya. Para siyang, ano, para talaga siyang daanan ng tubig. Merong water na lumalabas dun sa gitna kasi. Ah, 'di ba? Ang ganda, ang aliwalas ng hangin diyan sa ano, sa ilalim ng mga puno ng kahoy. Marami rin siyang niyog, kaya nga lang maliliit siya. Hindi na sila lumaki eh, kasi nga masyadong matataas yung mga kahoy at saka yung mga puno na nasa paligid niya dati. So eto, pinalinis ko siya nung nakaraang araw lang kasi nga nung pinasukat ko is dala pala siya nung part pa pala siya ng aming nabiling lupa. So dyan na part, sa baba na yan, meron dyan parang nature spring na water naman dito sa part na to. Ayan, sa parang may tao dun sa baba, yan. Merong balon dyan na hindi siya nauubusan ng tubig kahit na summertime talaga dito. So it's lunchtime na nga kasi nga syempre tanghali na, gutom na talaga kami. So kakamustahin natin yung mga kasama ko, yung mga friendship ko na sumama sa akin para itayo yung poste ng aking farm.
Video na ka may upload sa YouTube.
Yade.
Di mo niya gata.
Yaga.
Grabe mo silang digan pungsod ba na?
Nagdak ng bungsod niya.
Kuitong ka na karon.
Kay Robert gahap to gani sa bukid o mga rapit 30 bungsod pinubungkal ko.
Ala anay mo lang na.
Importante yung bungsod.
Grabe inyo sudaan para sa sudaan ay puro ano ba? Puro sosyalan natong sudaan ah.
Siyal.
After nga naming mag-lunch, nagpahinga kami ng isang oras and then nagbalik po kami sa trabaho para tapusin namin yung paglalagay ng poste at barbed wire dito sa aming farm.